Alright, umani na ang atensyon si Gladys Reyes dahil sa viral na sampalan scene sa isang serye. Grabe ang impact at may sound effect pa. Pero mas nag-ingay ang mga netizen nang sabihin sana ang masampal next ay mga contractor sa flood control scandal. May nagdagdag pa, isama na ang mga tiwaling politiko. Litaw-litaw ang sama ng loob ng publiko at ang init ng palad ni Gladys sa PAK! Nakita ko nga yun yung sampal na yun.
Oo, grabe 'yun! May tunog talaga, pak!
Grabe talaga yung, oo, yung sampal talaga na yun dun sa isang eksena.
'Di ba? At saka yung ano, nakita mo yung mga mukha nung mga gumanap na pulis?
Mm.
Parang ano sila, yung
Alam na. <laughs> Si
Oh, mm.
lumanding.
Gladys, di ba? Oh, nakita daw yun ni Mildred.
Oo, parang nakita mo?
Oo.
<laughs>
Nung lumanding yung kamay niya dun sa mga gumanap na pulis,
Oo.
Oo.
grabe parang matatanggal yung ulo nung mga ano, gumanap na pulis.
Totoo ka. Meron pa yung isang ka-eksena niya ano, young actor.
<chuckles> Oo.
Hindi ko na alam ang pangalan ng actor eh.
Oh.
Talagang grabe talaga ang sampal.
Oo. Oo, pero sorry siya ng sorry after that yung kasi mga 4 na gumanap na pulis yun, eh.
Oo.
After that, "Sorry kuya, sorry po, sorry po." Ganun talaga.
Kaya sigaw ng
Pero alam,
Oo, oo,
netizens, sana.
sampalin ang mga tiwaling opisyalis ng Pilipinas.
Mm.
At
Ganon.
Correct.
pinangalanan pa nila ha, kung sino-sino ang mga dapat sampalin daw ni Gladys, siyempre di naman natin sasabihin, 'di
Ay, Diyos ko. Oo.
Oo.
ba?
Pero di ba, mas masarap kasi kapag maging makatotohanan yung pagsampal mo.
Oo.
Eh kadalasan naman talaga tinototohanan niya. Tapos magsuso, sorry, sorry. Pero meron isang actress, sinampal, sinabunutan sa loob-loob niya.
Ah. Oh.
Tinotoo ah.
Hmm.
Totoo ba yun mga friendship? Ang sabi daw, Dread,
Hmm.
Oh.
BFF, ang mga babae daw kapag ka daw nasasabunutan, buti ako wala nasasabunot, parang talaga daw ayaw nila nasasabunutan.
Oo.
Totoo ba yun? Sabi.
Kahit naman sino ayaw masabunutan.
<laughs> Hindi!
Sino bang tao may gustong masabunutan?
<laughs> Ibig sabihin,
<laughs>
<laughs>
parang kahit sa isang
Oh.
Ah.
eksena na meron silang sabon-sabon, parang wag daw totohanin, kailangan daw parang nakahawak lang.
Oh.
Wag iniilang gano'n.
Parang ang hirap kasi 'di ba 'pag fake na
Ng gano'n. Pero kailangan maging
Dayain.
sasabunutan mo, oo.
'Pag dinaya mo yun parang hindi makatotohanan.
totohanan. Pero meron kasi dalawang artista na nagsama dati sa isang pelikula nung nagsabunutan, napikon yung isang aktres na ngayon ay may anak na. Yung isang aktres, kilala mo yun, di ba?
Mm. Oo, yes, correct.
Yung drama-drama, dapat daw gano'n. Pero ito, sampalin mo kung makikita mo, kaya mo kayo sampalin
Mm.
Oo, pero ang yumaong idol ko si Ate Guy, halimbawa may sampalan scene,
Gladys, di ba? Ah.
Mm.
sinasabihan niya yung artista, "Oh, anak," sabi niyang gano'n, "sasampalin
O ito, anak.
Sasampalin kita, oo.
kita ha, mag-ready ka lang baka ano."
Sumagot. Sumagot si Sabian.
Sa anong sabi ng anak?
Sabi, Inay, eh di ba yan naman po nakalagay sa script, sasampalin niyo ako, kaya alam ko na po.
Oh. Mm.
Sabi niya.
Oo, pero kasi siyempre yung iba oo, may respeto siya sa kanyang ka-eksena.
May respeto, no? Ah, si Ate Guy. Correct.
Yung iba kasi hindi magpapaalam tapos mabibigla na lang
Oh!
Oo,
<laughs>
<laughs>
dapat nag-uusap din yun kasi
Oo.
Correct,
'di ba,
Oh.
mm.
minsan may peke rin 'di ba yung parang ano, oo.
Yung gano'n, yung sa dito sa ano pa nga,
Oo.
Pero alam mo, delikado rin kasi kung hindi sila nag-usap, delikado daw masampal yung malapit dito sa tenga.
Hmm.
'Pag may na-hit hindi, 'pag may na-hit ka daw
Ah, na nabibingi?
Yung ugat, oo, may matatamaang ugat.
dito, oo, yung ugat dito sa tenga, 'pag may tinamaan ka daw nun.
Eto na.
Hmm.